May kakalikutin tayo guys, isang LG 32 inch. Ang model pala ng kakalikutin natin guys, LG 32LK310. So ang problema nito mga kalikot, sabi ng may-ari, wala siyang power. So try natin. So wala siyang indicator light. Ayan, subukan natin i-power. So wala talaga siyang power mga kalikot. Bago natin kalikutin guys, kapag bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel at pa-click na rin ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin mga kalikot. At saka huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page. So tara guys, kalikutin na natin siya. Tara. Nabuksan na natin siya mga kalikot, tapos nalinisan na rin natin kasi malikabok. Tapos visual check muna tayo guys, lalo na dito sa kanyang power supply. So nung pagbukas natin kanina mga kalikot, na-check natin yung mga capacitor dito sa kanyang power supply. Lumubo na siya, itong tatlo, apat, lima. So limang capacitor na nakikita natin na may leak na. Tanggalin muna natin yung kanyang power supply mga kalikot, para ma-check na rin natin kung marami siyang lost connection, para mahinang na rin natin. Pero itong limang kapasitor mga kalikot, talagang papalitan na natin to. Pero i-check lang natin kung marami siyang lost connection. Ayan, may mga lost connection siya. So papasadaan ko siya ng mga bagong hinang mga kalikot. Tapos itong mga kapasitor niya, bilangin ko na lang yung kung ilan yung papalitan nating kapasitor at saka kung ilang volts at saka yung farad niya. So bali lima yung papalitan natin, yung 35 volts, 1000 microfarad, bali tatlo. Tapos ito 10 volts na 1000 microfarad, so dalawa siya.
So bali lima yung papalitan natin mga kalikot. Tapos papasadaan natin siya ng bagong hinang, yung mga loose connection niya. So bali update ko na lang kayo mga kalikot kapag nabilhan na natin siya ng bagong kapasitor. Bali papasadaan ko muna siya ng hinang. So update ko na lang kayo mga kalikot.
The next day.
Update tayo mga kalikot dito sa ginagawa nating LG na TV. So nakabili na tayo mga kalikot ng mga kapasitor na ipapalit natin dito sa kanyang power supply. Kasi naglilik na siya tapos lumubo. Bali lima yung papalitan natin. Tanggalin muna natin yung mga kapasitor na may leak. Tandaan nyo lang mga kalikot yung positive negative niya kung paano nyo siya tinanggal. So ganun rin yung pagkabalik natin. Yung palatandaan ng negative ng kapasitor mga kalikot, ito yung negative niya, yung may guhit. So yan yung titignan natin. Hindi kasi natin pwedeng baliktarin yung polarity ng electrolytic capacitor. Katulad nito mga kalikot, ito yung negative niya. So yung kabila nun, yun yung positive. Yung parang sign na minus, yan yung negative niya mga kalikot. So kung saan yung negative niya dito sa board, ganun rin yung pagkakabit natin ng bagong capacitor natin. Sundin natin yung polarity niya kung saan yung positive negative niya mga kalikot. Bali baklasin ko muna tapos ikakabit na natin mga kalikot. Unahin muna natin yung dalawang capacitor dito na 10 volts by 1000 microfarad. So dito sa kanyang board, may nakalagay naman dyan or may label siya na positive negative. May nakalagay dito na plus or positive. So yun yung sundin natin na polarity niya mga kalikot. Ito yung pinalitan natin. Ayan o. Lumubo na. Ayan, kung saan yung negative niya at saka positive, ganun rin yung pagkalagay natin. Tapos tanggalin ulit natin yung tatlong may leak, yung 35 volts. Same pa rin kung saan yung positive negative niya. Ganun rin yung pagkabalik natin ng bago. Ito na yung tinanggal natin. Ayan o, lumubo talaga siya.
Kapag nagkakabit tayo ng bagong capacitor, mas maganda kapag kuskusin natin siya. Yan. Para mas mabilis dumikit yung ating soldering lead. Same pa rin kung saan yung negative niya at saka positive, doon natin i-connect yung mga paa ng capacitor natin. Dito sa board niya may nakalagay naman, no? So yun yung sundin natin mga kalikot. Nakabit na natin mga kalikot yung tatlong kapasitor ulit. Make sure lang mga kalikot na tama yung polarity niya, yung pagkalagay natin. Kasi kapag napagbaliktad natin yan, masisira itong ating power supply. Natapos na natin napasadaan ng hinang yung mga lost connection mga kalikot. Balik kakabit na natin. Tapos try natin kung mayroon na siyang power.
A few moments later.
Subukan na natin siya mga kalikot. Plug na natin. So na-power na natin siya. Ayun. Nagkaroon na siya ng power mga kalikot. Lagyan natin ng antenna. So yan mga kalikot, okay na siya. Bali, obserbahan na lang natin siya. Paganahin natin kahit mga 10 minutes or kalahating oras. Panooran muna natin.
Much, much, much later.
Update ulit tayo mga kalikot. Mga lampas na ng 10 minutes. Mukhang okay na yung ating unit. Kanina pa natin na pinapanooran. So okay na siguro. Ang mga pinalitan natin dito mga kalikot, bali 5 capacitor. Yung 35 volts by 1000 microfarad at saka 10 volts 1000 microfarad. Bali 5 pirasong kapasitor na may leak yung pinalitan natin. Bali ang problema niya, no power. So hanggang dito na lang siguro guys yung video natin. Okay na siguro to.
Maraming maraming salamat guys sa panonood ng mga video natin. Kapag bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at pa-click na rin ng notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video natin. At saka huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page. So maraming salamat ulit guys. Ingat kayong lahat and God bless sa ating lahat mga kalikot. Bye bye.